Dapat nagawa ko na tong graham ball bago ko pumasok sa school. <laughs> Lalagyan ko na nitong nips. Yahoo! Bebang, tara na! Pumasok na tayo! Wait lang, Iska! Gumagawa pa ako ng graham ball para may baon tayo! Ay! Graham ball! Masarap ka na! Favorite ko! Iska! Tulungan mo ako magawa ng graham ball para may merienda tayo mamaya kapag recess! <laughs> Sige! Ay, ta! Magbilog-bilog ka rin, Iska! <laughs> Paano ba ito gawin? Hindi ko alam eh. Maglagay ka lang ng marshmallow sa loob ng graham, tapos bilogin mo. Parang ganito ho.
Wow!
Kapag nabilog mo na, pwede mo na siyang lagyan ng sprinkles. Diba? Ang dali lang. <laughs> Sige, susubukan ko. Ang saya pala maggawa nitong graham ball. Parang naglalaro lang. <laughs> Kaya nga eh. <laughs> Eto, Bebang, okay na ba? Ayan, ganyan nga. Tapos, ibalot mo na dito sa sprinkles, o kaya dito sa marshmallow, o kaya dito sa may nips. <laughs> Sa sprinkles ko na ilalagay. Ang ganda na ng nagawa kong graham ball. Masarap na siyang kainin. Marunong ka nang gumawa, Iska. Bilisan natin para matapos tayo kaagad. <laughs> Gagawa naman ako ng graham balls, yung grapes yung nasa loob. <laughs> Bebang, marami ka atang gagawin na graham ball. E, bibenta mo ba yan? Hindi ah! Ipapamigay ko ito sa school, Iska, sa mga classmate natin at kay teacher. <laughs> Pati ba si Princess? Bibigyan mo, Bebang? Oo, Iska, bibigyan ko rin si Princess. Kaso, may special na flavor ako sa kanya. Yung graham ball niya, lalagyan ko ng kalamansi, hindi marshmallow. Bakit may kalamansi yan, Bebang? Maasim yan ah! Maghiganti ako kay Princess dahil pinaiyak niya ako kahapon.
Nagsumbong siya kay Aling Tere, tapos tinapon niya pa yung paninda kong itlog-itlog, kaya galit na galit ako sa kanya. Yari, mag-away na talaga si Prencess pati si Bebang. Dapat matikman ni Prencess tong graham ball na may kalamansi. Kapag tinikman niya to, makakasim siya, tapos iiyak siya. <laughs> Bebang, gagawin mo talaga yan kay Prencess? Oh, Iska, panahon na para maghiganti ako kay Prencess para maramdaman niya na hindi ko na siya kaibigan. Ano ba yan? Magkaaway na yung dalawa kong kaibigan. Lalagyan ko to ng maraming sprinkles para kunin ni Prencess. <laughs> Matakaw naman yun eh. Panigurado, kakainin niya to. Bebang, tapos na akong gumawa. Puno na yung lalagayan ko. Wait lang, Iska. Gagawa pa ako ng maraming graham ball na kalamansi para maraming makain si Prencess. <laughs> Hindi naman malalaman ni Prencess na kalamansi itong nasa loob eh. Kaya magiging successful yung prank ko. <laughs> Guys, sa tingin nyo ba, itutuloy ko ba yung prank ko kay Prencess na graham ball na may kalamansi? Mag-comment lang kayo para sa part 2. Bye-bye! <laughs>